Sa 3:7 at 10, ganito ang tugon sa atin ni Apostol Pedro. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng gayunding salita ay iningatang talaga sa apoy na itinataan sa araw ng paghuhukom at ng paglipol sa mga taong masama. Datapwat, darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na iyan ay mapaparam, nakasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Mga magulang, ito po ang pinakamatindi at pinakamalaking kapahamakan. Pagsama-samahin man po nating lahat, ang lahat ng kalamidad na nangyari sa buong mundo ay hindi pa rin po katumbas ng magaganap sa araw ng paghuhukom o sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Kristo. Bakit po namin ito sinabi sa inyo? Ano po ang tiyak na magaganap sa araw na iyon? Ayon po sa talata ng Biblia, ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Hindi po ito opinyon o sariling palagay. Ang narinig po ninyo na ating binasa ay mga salita ng Diyos na ipinasulat po sa mga apostol.